Magtitipid sa pagkain. Magtipid ka na sa lahat ng bagay, wag lang sa pagkain. Bakit? Kasi ang pagkain lang ang magbibigay ng lakas sa iyo. Minsan na nakakatawa sa iba, ang pagkain ang inuuna nilang tinitipid. Bakit? Dahil meron silang ibang inuuna na pinaggagastusan. Luho, bisyo, lakwatsa, para meron lang maipakita sa Facebook, para merong ipagmalaki sa mga kapitbahay at kaibigan. Tinitiis na magutom para mabili, makuha yung hilig. Pero umpisa lang na makikita mong masaya sila. Pagkatapos nilang magmayabang, miserable ang mga yan. Mas masaya ang mga taong busog.